Okay, magandang araw sa inyong lahat. Muli ako inyong guro, Christian Rey C. Pastoral, at ang ating tatalakayin ngayong araw ay tungkol sa uri ng mga karapatan. Inaasahan ko na sana kayo ay manood sa videong ito. Okay, naunawaan po ba? Okay. Nung nakaraan, tinalakay natin ang legal at lumalawak na, lumawak na pananaw ng pagkamamamayan at tinalakay naman natin sa nung nakaraan sa video natin yung U D H R, yung pagtatag ng U D H R. At ngayon, tatalakayin natin ang uri ng mga karapatan. Ano nga ba ang uri ng mga karapatan? Meron tayong tatlo. Ang una ay natural rights, pangalawa ay constitutional rights, at ang pangatlo ay statutory rights. Okay? Ano ang natural rights? Ayon dito, ito ay mga karapatang taglay ng bawat tao kahit hindi ipagkaloob ng Estado. Okay, ito yung mga karapatan ninyo. Karapatan natin na kahit hindi ito ibigay ng ating bansa o estado na ating kina, uh, kinabibilangan, ito ay natural na lamang. Natural na ibinigay, natural na karapatan bilang individual. Halimbawa dito, karapatang mabuhay, maging malaya, at magkaroon ng iba't ibang arian. Magkaroon tayo ng iba't ibang arian gaya ng ano, gaya nga ng bahay, gaya ng negosyo. Ano pa? Malaya tayong gawin yung mga gusto natin. Ngunit ang pagiging malaya ay meron pa ring mga sinusunod na karampatang ano, meron pa rin ka sumus- sinusunod na mga karampatang um, alituntunin na dapat sundin. Meron pa rin tayong boundaries sa bawat o limitasyon sa bawat ginagawa natin. Okay, sumunod, ang constitutional rights. Ano naman ito? Ang constitutional rights, ito po ay karapatang pinagkaloob at pinangalagaan ng Estado o binigay. Kung ang natural rights ay dati na, kaya nga sabi natural o natural na simula pa ng pagkapanganak mo, natural na yon kahit hindi ibigay ng Estado dahil natural na yon na nasa iyo. Ito naman ang Constitution, ibinigay na ng Estado. Ito yung mga karapatan na binigay ng Estado o pinagkaloob ng Estado. Nahati ito sa apat ang constitutional rights. Una, karapatang politikal. Pangalawa, karapatang sibil. Pangatlo, karapatang socio-economics. At ang pang-apat, karapatan ng akusado. Okay, alamin natin yung apat na nakapaloob sa constitutional rights. Una, karapatang politikal. Karapatan yan, karapatang politikal.
Ayon dito, kapangyarihan ng mga mamamayan na makilahok. Pag sinabing makilahok, makisama, makibahagi, to sa tuwiran man o hindi sa pagtatag at pangangasiwa ng pamahalaan. Pagtatag ng pamahalaan, pagbuo ng panibagong pamahalaan, di ba? Kaya nga dito, um, sa word na political, karapatang political, ang mga nakapaloob dito halimbawa na lamang ay karapatang pagboto o pakikilahok sa halalan. Di ba? Ito ay ating karapatan. Karapatan natin bumoto o um, humalal ng bagong pinuno na, gaya ng gaya nga ng gaganapin na halalan para sa S- S S G ba yun o S L G sa ano di, sa eskwelahan, sa eskwelahan nyo. Nung panahon namin, ito ay S S G. Pero ngayon, um, pinalitan na pala ito naging S S L G o Supreme Secondary Learner Government. Okay? Dito, dito sa ano, nangyayari ito, di ba? Pinagbubutuhan, karapatan mong bumoto o humalal ng bagong pinuno, gaya sa pinuno sa inyong classroom. Meron kayong mga um, class officers. Sa barangay, meron kayong mga kapitan, barangay kagawad, barangay ano pa, barangay ka- council. May S K tayo, S K chairman, S K kagawad. Sa municipal, municipal kagawad, meron tayong municipal mayor. At sa iba't ibang um, iba't ibang uh, political na aspeto. Meron tayo nun. Kaya naman, mayroon kayong karapatang bumoto o makilahok sa halalan. Ano pa? Uh, meron kayong mag, uh, karapatan magpahayag ng opinyon tungkol sa mga kumakandidato. Meron kayong karapatan. Halimbawa, sasabihin nyo, okay, magandaan yan yung um, panunungkulan. Panunungkulan ng ating ating magiging pinuno. 'Di ba? Minsan kasi 'di ba, meron second term na tinatawag, meron tayong second term. Nung yung first term niya, kumandi, uh, nanalo siya at naging pinunuan niya ng barangay niyo, at second term niya, kumandidato pa rin. Kaya naman meron tayong sinasabi na pwede tayong magpahayag ng opinion. Halimbawa, naging kurakot ngaya si kapitan, di ngaya tinao so mga budget para sa barangay. Pwede kayong, ngunit sa dapat meron kayong matibay na ano, matibay na ebidensya sa mga ako akusasyon kasi meron din yan karampatang kaso. Okay. Kaya nga kasi kanina sinabi ko, meron kayong kalayaan, ngunit ito ay kailangan meron pa rin sinusunod na mga limitasyon. Okay, so at ang pangatlo, pagbibigay ng edukasyon sa mga tao sa inyong komunidad ukol sa mga gawaing ating pamahalaan.
Meron kayong karapatan na magbigay ng mga edukasyon. Kaya, kaya nga dapat meron tayong tinatawag na transparency governance, kung saan dapat yung pamahalaan ipinapahayag sa mga mamamayan yung mga nag, uh, napaglalaanan ng budget o mga ginagawang proyekto ng gobyerno. At meron kayong karapatan bilang isang mamamayan na magbigay edukasyon sa mga nangyayari sa inyong komunidad o sa inyong um, sa inyong uh, nasasakupan. Halimbawa, sasabihin nyo, um, yung kung halimbawa, kung anong project na binigay o ginawa yung yung pinuno nyo sa isang partikular uh, lugar, meron, kung alam mo naman, magbibigay ka ng, sa, ng opinion o papaliwanag mo sa mga kapwa mo mamamayan. Okay, sumunod, ang karapatang sibil. Ano naman ito? Ang karapatang sibil, mga karapatan na titiyak sa mga pribadong individual na maging kasiya-siya ang kanilang pamumuhay sa paranais ng hindi lumalabag sa batas. Kasiya-siya, ibig sabihin, meron kayong kalayaan na pumili o gawin yung kanyang mga gusto na na makakatulong o magbibigay sa inyo ng kasiyahan. Ngunit, hindi, tanda na, hindi lumalabag sa batas. Ang isa dyan ay kakayahan sa pakikipagkasundo o pakikipagkontrata. Diba? Pakikipagkasundo. Hindi lang ito sa larangan ng negosyo. Ano? Pakikipagkasundo, pakikipagkapwa, pakikipag-ugnayan sa bawat tao, isa na itong halimbawa dito. Kalayaan sa pananalita. Meron kayong freedom of speech na, na tinatawag, pananalita. Ngunit, sa gaya ko sinabi kanina, meron pa rin niyang limitasyon. Hindi pwede per, porket meron kang kalayaan na sabihin yung mga gusto mo ay maninira na. Halimbawa, sasabihin mo, silyang, si ang aking kapitbahay anya, pinagchichismis mo na ano, pinagchichismis mo na nanguha ng papaya sa likod bahay nyo. O kaya naman, pinagchichismis mo na sira-sira yung kanilang kanira, kanilang tahanan, di ba? O kaya naman, pinagchichismis mo na palaging nangungutang, di ba? Meron kayong kalayaan sa pananalita, ngunit meron pa rin mga limitasyon. Okay, sumunod, paglalahad ng kara, karaingan. Paglalahad ng inyong mga saloobin. Pagla, paglalahad ng inyong mga himutok na tinatawag, mga himutok. Meron kayong nahihirapan anya ako, may nahihirapan anya ako sa aking mga uh, ginagawa. Pwede. Pwede kang magsabi ng ganun. Halimbawa, nagtatrabaho ka, sa, hawak ka na sa, ng isang kumpanya, nagtatrabaho ka, pwede kang magsaad ng inyong mga karaingan o himutok sa, sa inyong um, humahawak sa inyo, mga agency nyo. Pwede kayong magsabi na labis anya yung ginagawa sa amin, labis anya yung mga labis anya yung pagpapahirap sa amin, minsan yung pagpapakain sa amin ay hindi na nasa oras. Pwede kayong magreklamo ng ganun. Pang-apat, karapatang gumamit ng mga pampublikong pasilidad at edukasyon. Pasilidad, pampublikong pasilidad, gaya ng ano. Meron tayong mga pampublikong library, di ba? Meron kang karapatan na gumamit nun, kaya nga pampubliko kasi public, pampubliko. Pangla, um, hindi ito pribado, no? Kaya nga sabing public, para sa mga mamamayan na walang sapat na pera, walang sapat na kakayahan. Gaya ng um, gumamit ng pampublik, pampublikong palikuran anya, C R. Pag nasa lungsod ka, di ba, meron tayong ganyan, meron tayong pampubliko. May, pero dito sa Nabua, meron din mga pampubliko, ngunit hindi naman required na magbayad, pero kailangan pa rin kasi for maintenance. Oy, pampublikong ospital. Di ba, meron tayong mga pampublikong ospital, may, pero humingi ng bayad pero hindi gaano malaki. At pampublikong edukasyon, karapatan mo sa pampubliko, uh, mag kumamit o gumamit ng pampublikong edukasyon gaya ng mga pampublikong paaralan. Gaya nito, Tanday High School, di ba? Meron kang karapatan ba po ditong mag-enroll, pumasok at mag-aral. Ngunit nasa sarili mo na yun kung ang mga karapatan sa edukasyon ay inyong ano, gagawing basta-basta, no? Gaya niyan, nakapag-enroll nga kayo. Ngunit pagpasok sa paaralan, meron ba kayong natutuhan? Dapat kailangan nyong i-, i- pag-isipan ng ganong mga bagay. Okay, karapatang magkaroon ng tirahan at ari-arian. Gaya ng ano, nat- natural rights, meron kayong karapatang magkaroon ng tirahan at mga ari-arian. Kaya nga sibil, no? Kaya nga sibil. Okay, sumunod, karapatang di mabilanggo dahil sa pagkakautang. Diba wala naman kasing nabibilanggo dahil sa pagkakautang? Alam nyo ba yun? Walang nabibilanggo sa pagkakautang kasi halos lahat ng tao maging ang mga negosyante ay mas maraming utang. Ngunit walang nabibilanggo sa pagkakautang. Pagkakautang. Okay?
Kasi inutang mo yun, utang lang naman. Meron pa, ang masama ay hindi mo bayaran yung utang. Meron na din yung um, meron ka na nun karampatang kaso. Okay, sumunod. Karapatang socio-economics o socio-economico. Mga karapatan na nasisiguro sa katiwasayan ng buhay at pang-ekonomikong kalagayan na ng individual. Halimbawa, karapatan sa pagnenegosyo at paghahanap buhay. Di ba? Sa salitang socio-economico o socio-economics, dito natin makiki- dito mag-uugat o dito papasok yung pagnenegosyo o paghanap buhay. Kaya nga socio-economics eh. Ito ay tumatalakay sa mga economic, mga kalagayan ng estado sa par, uh, in terms, in terms sa, sa ano, sa kita, di ba? Karapatan sa pagninegosyo. Meron kang karapatan sa pagninegosyo at kung sakali man ay kad, um, kadalasan kasi sa pagninegosyo required na talaga yung ano, um, parehistro, no? Meron dapat yung rehistro niya sa sanitary, meron ka at iba't iba at marami pa, marami pang bagay na na required upang magkaroon ka ng um, legal na negosyo at paghahanap buhay. Ano ba? Kahit na magtitinda ka lang ng simpleng mga kainan, meron dapat sanitary at dapat na inspection para magkaroon. Although ito ay karapatan mo, ngunit ito ay requirement, requirement mo bilang isang may-ari ng partikular na negosyo. Pero kung maliliit lang, gaya ng mga, gaya sa kanto ng Tanday, meron di ba mga tusok-tusok lang, kwek-kwek, fishball, ganyan. Hindi, um, yung mga kaunti lang nakita, wala silang sapat na kakayahan upang uh, magparehistro kasi nagbubuhis yun, di ba? Kailangan pag may rehistro ka, nagbubuhis yun kahit paano. Okay, karapatan ng akusado. Pasok pa rin to ha, sa constitutional rights. Karapatan sa akusado, pag sinabing akusado, ano? Pwedeng pinagka, uh, pwedeng inakusahan, ngunit walang matibay na walang matibay na ano pa, ebidensya, o meron ding um, akusado ka o sinasabing isa kang um, napatunayan na kriminal anya o kriminal talaga, meron kang mga karapatan. Una dyan ay karapatan mong manahimik o magwalang kibo habang sinisiyasat ang kaso. Di ba? Um, kung marinig natin sa mga pelikula, kahit nga sa ano, you have right to remain silent, tapos ganyan, et cetera, et cetera, ganyan. Di ba sinasabi yan kasi yun yung karapatan mo. Meron kang karapatan manahimik at mawalang kibuan niya. Tapos meron kang karapatan, dito tatalakayin natin yung karapatan mong kumuha ng, ng sarili mong abogado. At kung sakali man na meron, um, wala kang kakayahan na kumuha ng abogado, meron magpupu-, mag, um, merong ibibigay sa iyong abogado, no? Karapatan sa labis na pagpapahirap, dahas, puwersa at pananakit. Although ikaw ay isang akusado, meron kang karapatan na ano, karapatan na magreklamo sa labis na pagpapahirap, di ba? Kung nanonood kayo ng Batang Quiapo, ng Batang Quiapo, doon nyo makikita yung mga pagpapahirap. Merong pagbubugbog, labis na pagbubugbog, meron pa doon na uh, yung inaapi-api, di ba? Dahas, pinipwersa ka sa isang bagay. Gaya ni, ano, ni, ni Tanggol, di ba? Pinipwersa siya na lumabas ng kulungan para ano, lumabas, pasok sa kulungan para pumatay. Okay? Yan yung mga halimbawa nung ano, pinip, mayroong pangpipwersa o pananakit, mer-, pag di mo sinunod, binubugbog ka. At pagbabanta anumang pagkapinsala sa kanyang malayang pagpapasya. Pagbabanta, binabantaan ka. Halimbawa, kung ikaw ay isang akusado na at binabantaan ka upang ano, kumanta ka niya. Hindi kumanta ng leron-leron sinta. Kumanta, ibigay yung mga kinakailangan ng mga nag-iimbestiga. Kung pag pinipwersa ka, meron kang karapatan na magreklamo. At anumang pakikipag um, makapinsal sa kanyang malayang pagpapasya. Kung labis na pinipwersa ka, halimbawa, binablackmail ka na, um, gagalawin ko anya yung pamilya mo, ganyan, pwede kang magreklamo kasi yung, yun yung karapatan mo. Karapatan mo kahit ikaw ay isang akusado. At ang panghuli, karapatan mong magmatuwid sa pamamagitan ng sarili at ang abogado. Magmatuwid, hindi ganyan yan. Okay, magmatuwid. Meron kang karapatan na um, ipagtanggol yung sarili mo, kabilang na rin dyan yung abogado mong kinuha, di ba? Meron kang mga karapatan. Okay, ano nga yung apat na nasa constitutional rights? Una ay ang una ay ang ano, karapatan sa political, karapatang sibil, Pangatlo, karapatang socio-economics. At ang pang-apat, karapatang akusado. Okay, ang, ang, ang last naman sa uri ng karapatan ay statutory rights. Ano ito? Ito po ay karapatang kaloob ng binuong batas na maaring alisin sa pamamagitan ng panibagong batas. Pwede ginawang batas, ngunit pwede itong alisin sa panibagong gawang batas. Ito ay inilaan para sa pangangalaga ng mga mamamayan. Ito ay ginawa para pangalagaan yung mga mamamayan. Pangalagaan tayo bilang isang mamamayan, bilang isang citizen ng Pilipinas. Karapatan ayon sa batas, kung bumili ka, halimbawa, kung bumili ka ng isang item mula sa isang kumpanya, bumili ka niya, um, bumili ka ng refrigerator, mayroon kang isang karapatan ayon sa batas upang makakuha ng refund sa loob ng isang tiyak na panahon kung ang item ay naging hindi mo gusto. Gaya ng ano, guma pag bumibili tayo ng mga gadget gaya ng cellphone, gaya ng charger, earphone, di ba meron kay meron pa ring refund. Kumbaga meron date na pwede mong ipa ibalik kung hindi mo nagustuhan yung function niya. Bawa, bumili ka ng cellphone, tapos pagbili mo okay naman. Nung nakaraan araw, biglang naghang, biglang pumipitik-pitik, pwede nyong ipa-refund. At um, kailangan lamang meron kang pagpapatunay, resibo mo. Okay? Kasi meron niyang pinagtitiyak na date na pwedeng i-refund. Halimbawa, one year, one month. Mahaba na yung one year. Kasi minsan, pag na lumampas naman. Ngunit sa refund nito, hindi dito kasama yung nabagsak mo, nabasag, nabasag, no? Hindi dyan kasama. Yung mga function niya, yun yung rini-refund. Halimbawa, yung refrigerator na binili mo, pag hindi nag, hindi nag, ano, eh, hindi lumalamig, pwede yung i-refund, di ba? Yung heater nyo, yung heater nyo, imbis nang uminit, lumalamig, pwede nyo yung i- ibalik. Ang mga empleyado ay may karapatan sa batas na humiling ng pagbabago sa kanilang oras ng pagtatrabaho, araw ng pagtatrabaho o lugar ng trabaho. Di ba? Kahit isa kang manggagawa ng isang partikular na kumpanya, isang partikular na halimbawa sa sa kainan. Okay, halimbawa na lang natin sa kainan. Meron kang karapatan na magreklamo sa oras ng pagtatrabaho. Halimbawa, pumapasok kayo ng five A M tapos kakain kayo ng two A M kasi yung mga kumakain sa isang kainan, particular yan, alangan naman kumakain sila, kumakain ka o sino mag, magbibigay ng pagkain. Kaya naman, minsan talaga, Pinauuna o kadalasan nahuling kumakain yung mga nagsiserve, yung mga empleyado sa ganyan. O, meron kang karapatan na magreklamo. Okay? Meron kang karapatan na pwede na sabihin mo naman na ano, salit-salit anya, pwede kang mag-request, di ba? Araw ng trabaho, kahit linggo, rine-required kang pumasok, meron kang karapatang magreklamo kasi araw, merong araw na dapat sa pamilya naman binibigay at hindi kasama doon sa pinagkasunduan yung araw ng pagtrabaho. Lugar ng trabaho, halimbawa, at uh, isa kang tagahugas lang ng pinggan sa kainan. Ngunit, ngunit pinapagawa yung um, pinapagawa ng kainan yung katabi lang na ano, katabi lang, parang um, parang nag-e-extension. Tapos sinabihan ka, uh, tumulong muna mag-construction. Di ba pwede kang magreklamo kasi yung pinagkasunduan nyo, maghugas lang, hindi mag-construction, magpala, okay? Mag-mix ng simento, hindi la, hindi yun kasama. Pero meron kang karapatan na magreklamo. Okay? Okay, para sa, ito na yung, para sa inyong mga gagawin, gumawa kayo ng grapikong pagpapaliwanag sa mga uri ng karapatan. Meron halimbawa dyan, mag-search kayo sa YouTube ng iba't YouTube o Google ng iba't ibang iba't ibang ano, iba't ibang graphic organizer, di ba? Siguro natuto naturuan naman kayo kung paano gumawa ng graphic organizer. Halimbawa, bilog. Tapos, ano yung pinauri ng karapatan? Halimbawa, dito, bilog na ito. Lalagay nyo, uri ng karapatan. Hindi na to gayahin ha. Uri ng karapatan. Linagay nyo dyan. Title yan ha. Meron tayong tatlo. Okay, ilagay mo yung tatlo sa baba niyan. Tapos yung apat naman sa constitutional. Gagawin nyo, malikhain kayo. Gawin ito sa bond paper, okay? Okay, tatluhan niya yung tatlo dito. Tatlo, natural right, constitutional, statutory rights. Yung tatlo, tapos yung apat naman dito. Hindi na to gayahin yung format. Meron kayong iba't ibang format sa paggawa ng grapikong pagpapaliwanag. Kaya nga, grapiko, paano nyo ipapaliwanag yung hinihingi ko sa pamamagitan lang ng mga diagram? Yung pamamagitan ng graphic organizer sa pamamagitan ng mga square, bilog, o kahit anong shape na gusto nyong pwedeng ilagay dyan. Kaya maging malikhain. Ito yung pamantayan sa aking pagmamarka. Una, nilalaman. Gusto ko may nilalaman yan. Hindi lang bilog ng bilog, di ba? Hindi yan. Ayaw ko ng ganun. Dapat meron kayong nilalaman. Pagka malikhain, hindi ganito, hindi lang ganito gusto kong makita sa inyo. Bilog-bilog ganyan. Hindi.
Gawin nyo yung pagkamalikhain nyo. Pagkamalikhain ng creativity nyo. Pagganahin nyo. Okay, originalidad, originalidad. Gusto ko may meron na kayong pagkamalikhain. Gusto ko meron pa rin kayong sariling gawa. Ayoko nung pare-pareho kayo ng gawa, okay? Sa kabuuan, ito ay one hundred percent, okay? Nawaan. Dun sa mga nauna, di ba, pinapagawa ko kayo nung una, y-, dun sa una, di ba, pinagagawa ko kayo nung una, yung, yung comic strip. Una, comic strip. Di ba? Dun sa, um, leg-, legal. Legal na pagkamamamayan, di ba? Comic strip. Yung Jus Sanguinis at Jus Solis. Tapos yung pangalawa, Venn diagram, yung pagkakaiba, yung Venn diagram ha, para sa hindi man nakakaalam, ganyan. Yung pagka, yung, ito yung pagkakatulad dito at yung sa gitna, dyan ilalagay yung pagkakapareha. Okay, ano yung gagawin dun sa Venn diagram? Yung gagawin dun sa Venn diagram, pinagagawa ko na sa mga sunod na video, di ba? Yung pagkakapareho at pagkakaiba ng legal at lumawak na pananaw ng pagkamamamayan. Okay, yung pangatlo ko, di bang pinapagawa sa inyo, yung meron sa U D H R, yung mga dokumento sa U D H R. At yung pang-awat, apat ito. Gagawa kayo ng graphic organizer, grapikong pagpapaliwanag tungkol sa karapata, uri ng mga karapatan. Okay, madami na kayong activity, kaya naman sana gumawa kayo, gawin ito sa long bond paper at ikokolek, ikokolek ito kung sakali man na meron ng pasok, okay? At kung sakali man na ano, picture nyo isend sa akin. Okay, nanawaan? Thank you.